I think Carlos is a player.
<laughs>
Hindi ko.
Nakarma.
Yeah.
Itong asawa mo.
Makulit na. <laughs> Makulit siya si Leo eh. Asar talo ako dyan minsan eh.
I already see it.
4-2, 4-2.
Ang lakas sa mamikon.
Gusto rin isa. Pareho pala tayo <laughs> sa asawa niya.
<laughs> Pag napipikon na ako, tapos sobrang tahimik ko na, alam niya na. Pero malakas siya mamikon.
Because of the light.
Ako lumalaban ako pag <laughs>
Oh, no!
Tawaan.
Oh, what's the score?
Nasisilaw ako dito.
What's the score?
Yung ilaw kasi, malakas ang ano.
3-5.
3-5.
You know what? You should turn off the light.
No, it's good, it's good, it's good.
It's okay.
Maganda kasi pag naka-off yung light, kitang-kita nila yung
I feel blinded.
Yung raketa.
6-3?
Ay, yung ilaw.
no, yung shadow siya.
6-3.
3-6, right? 3-5, 3-6.
Ganyan kami dati, kaya sarap maglaro.
Diba? Yours.
Kasi yun lang talaga, ay naka-focus ka lang doon.
It's okay. Your set, our set is second.
<laughs>
Akala nyo ah.
<laughs>
7.
3.
Basta ba ang plano?
Pinagpawisan ako?
7.
Basta ang plano.
Basang-basa.
<laughs>
<laughs>
I know what your plan is.
Nagpa-plan kayo, ah? Oh! <laughs>
Ganyan ang ginagawa sa akin ko. <laughs>
Hindi napunta sa likod.
What's the score?
8-4.
7-4.
3-7.
8-4.
Bakit ka naging 7? 7 tayo
7-4.
Oh, tignan nyo, hindi na kayo marunong magbilang. <laughs> Oh my God. Ah.